Ano?
Bakit ito salamat?
Oh. Oh.
Kung gising lang ako nun, bibigyan ko talaga yun eh.
Ano?
Na mga takot!
Ano?
Mga takot!
Sino?
Alamat, asa na?
Ako, nakakalata na sa inyong dalawa ah.
Oh, naku.
Wala ko na ano, tsaka si...
Lagi kayo magkasama. Lagi kang pinagtatanggol ni Kernel eh.
Sinasabi yan kanina, Boss Alamat.
Ano? Ay, wala, coach.
Ano? Boss Troy!
Bakit?
Boss Troy! Uy, Boss Troy, patambay naman ako dito.
Ba't dito ka tambay? May bahay ka, oh.
Wala nga ilaw sa amin eh. Doon sa part doon, brown out eh.
Uy, tsaka boy.
Oh.
Baka di ka mapagkakatiwalaan, oh.
Ba't pagtiwalaan?
Ay ko!
Bakit? Oo, yan oh. Oh.
Aray ko, sakit. Tangina mo kasi!
Ano? Ah. Pata
Tangina ka, punta ka ng punta dito eh. Di ka naman dapat dito eh.
patambay lang ito naman. Para naman tayo dito eh.
Yung aso ah, makalabas ah.
Oh.
American Pitbull yan.
American Pitbull.
Ba, okay na no, baka makawala eh. Milyon-bilyon tatay ko dyan.
Sino? Sino bumili?
Basta!
Oh. Tambay muna ako dito.
Ano ang gagawin dito?
Tambay lang ako.
Oh. Pag natambay ka na, ano gagawin mo?
Wala. May pagkwentuhan ako sa'yo.
Ano ang kwento mo?
Kahit ano. Gusto mo, si ano, si Boss Alamat, oh.
Ano? Okay, tawagan mo ngayon yun. Kala mo natakot ako.
Takot.
Tawagan mo yan.
Hindi. No.
Ganito gagawin ko dyan, oh. Pagka nakita ko yan, dala-dala ko yung tako.
Oh. Oh. Oh.
Tangina mo, alamat.
Oh.
Tangina ka.
Sus, kala mo talaga may bubuga.
Okay, tawagin mo ngayon. Kahit tawagin mo ngayon, nasa na? Ah.
Huwag na. Puro ka naman ganyan pag nasa harap mo.
Tawagin mo ngayon, kahit sino pa yan. Ano?
Kahit sino pa yan.
Sige. Oh. Kahit sino pa. Oh.
Ah, ano, oh. Paano, oh.
Kahit sino pa, putang.
Kala mo naman, oh.
Bakit ito salamat?
Oh. Oh.
Kung gising lang ako nun, bibigyan ko talaga yun eh.
Kala mo talaga may bubuga ka, Troy. Puta. Pag nasa harap pa naman, oh, oh, puta. Oh. Oh, nagbo-boxing ka na, ano?
Ina, mga takot!
Ano?
Mga takot!
Sino?
Alamat, asa na? Patay mo ngayon.
Saan? Oh. Tingin mo, tingin mo. T ito, Troy. Tingin mo, uubra ka ba?
Ha? Alam mo, dapat siya yung tinatanong mo eh.
Ha?
Dapat siya yung tinatanong mo gano'n. Hindi na tayo, coach.
Ha?
Baka napapagod ka na dyan mag-video. Ako na kayo mag-video, coach.
Uy!
Ako na mag-video.
Ay, boss! Ah, ano?
Baka napapagod ka na maka-video eh. Oh.
Oh?
Magbabalik na kayo dito, di ba? Di ba mag-vlog kayo?
Pa, para,
Roy, Roy.
Di ba mag-vlog kayo?
wait lang, parang may sinasabi ka.
Wala.
Ha?
Ba nag-vlog kayo? Ito, bibidyo ko kayo. Ay, vlog. Ayun ah.
Pa, hindi, parang may sinasabi ka na ina?
Wala akong sinasabi ah. Wala.
Ewan ko, tanong mo sa kanya.
Wala naman eh.
Boss Alamat.
Wala, wala naman patunay.
Uy, mga G G C, oh. Oh! Tara, pasok kayo, pasok!
Baka mamaya napapagod na kayo mag-vlog. Ako naman magka-cameraman sa inyo kahit walang sahod, okay lang.
Oh? Weh!
Asa kapatid ko?
Oh! Ayo, wait lang. Ano, ano?
Asa kapatid ko?
Oh, natanong mo.
Troy,
Nag, ano, nag-school.
Oh, ano?
Kernel.
Di ko alam.
Nagpaalam sa akin kanina yun eh.
Di ko alam doon, di pumunta dito yun.
Sabi niya, huwag ko daw paalam kay Mayor na pupunta siya rito.
Hmm, wala dito kahit alabugan.
Ako nakakalata na sa inyong dalawa ah.
Oh, naku.
Wala ko na ano, tsaka si...
Lagi kayo magkasama. Lagi kang pinagtatanggol ni Kernel eh.
Oo nga, parang na ito yung last, yung isang araw, oo.
O di ba?
Then, bigla nga nag-iba ugali sa amin, coach eh.
Oh, baka, baka...
Sabi niya, pupunta siya rito. Ngayon, nasan na?
Baka di siya pinapakain.
Yung pinapakain, lul.
Ako,
Wait lang, ba't parang bait mo?
mabait naman talaga ako, coach eh. Kaya nga kinakamerahan kita eh.
Oh. <laughs> May tinatanong, may tinatanong si Boss Alamat, oh.
Oh.
Asa yung kapatid ko?
Oo.
Gumawa school project.
Mono School Project.
Siyempre, ako gusto ko talaga nag-aaral kami dalawa eh.
May sinas...
O ba't nandito sa bilyaran?
Eh, tapos na ako eh. Wala akong pasok ngayon eh.
May sinasabi yan kanina, Boss Alamat.
Ano?
Ano?
Ay, wala, coach.
Ah, wala, wala daw, wala. Oh, wait lang.
Sa akin ka na!
Oh, magsaing ka na. Ako nga dyan, magsaing ka na nga doon. Magsaing ka na doon. Oh, oh, oh. Oh.
Diyan lang kayo dyan ah.
Sama mo makatingin ah.
Luto ko na kayo pagkain, luto ko na kayo.
Ayan, yan. Sige, tama yan. Oh, si Kernel ba? Ano ba nangyari doon? Ba't laging sumasama kay Troy yun?
Eh, eh sa akin, coach, di naman nila sinabi na pupunta rito si Kernel.
Pupunta daw dito eh.
Oh.
Eh,
Siyempre, Mayor na.
Nagtatago sa'yo, Mayor.
Galit sa amin.
di ako, naninibago na rin ako kay Kernel eh.
Sabi niya,
Lagi niyang pinagtatanggol si Troy, di ba?
hmm, nakaraan natin, lagi niya inaano, mabait daw yung bata na yan.
Ewan ko nga dun eh.
Pumapalig na siya kay ano, kay Troy.
Wala.
Oo.
Ano mabait? Puta na, nakita niya naman yung ginawa niya sa atin. Puta na.
O baka ano, nandun yung sa labas. Ikaw, Boss Alamat, tara, hanapin natin si Kernel. Sama ka?
Hindi, kapatid ko, hindi ko pa.
Ah, sige, ano kami?
Sa akin ko muna.
O tara, dito tayo sa labas.
Tara, coach, na lang.
Ano?
Oo.
Ingat, ingat, boss.
Ayun o, ayun o.
Alamat, thank you ah.
Ingat po. Ingat kayo, ingat, ingat.
Thank you, thank you. Alamat.
Ingat, ingat.
So yun guys, uh, samahan ko muna sila dito sa hanapin namin si Kernel. Eh, lagi raw nagsasama kay Troy yan eh. Eh, wala naman dito. Punta na namin. So update ko lang kayo ulit sa next video natin guys. Okay, peace.